Mga kabiyahe, manaog kita to liwat sa dalom, ari kita sa bukid ni Tatay Torio. Kay dito sa dalom ang ila pinaka-highlight mga kabiyahe, ari tagali sa Bagakay San Dionisio sa Agbiliran. Na taka takaon, di ka di kabalo mag naog. Sigurado sa heaven na kadto mo. Advance. Na-meet mo dayon si San Pedro. Na, ang duwa to ka babae, ang sa una to mama magulang ko to. Nauna na to sila. Dali lang mga kabiyahe, makita lang ta to sa dalom liwat. Sus, mga kabiyahe, grabe gid ang akon nga balas do mga bangkiling kadagko. So, ato na si Inday. Na, kita niya da. Na, ato na sila, ari pa ko day. So, maapas ta to sa ila kay amo tong ila nga main attraction ang dog pool to. Nami bala mga kabiyahe mo. Pwede ka mo di ka prenup. Perfect pang prenup din, no? Na. So may galabay nga baruto. Na ato nang magulang ko, nagamodeling na siya. Na, ato may baruto. Loob ta di bala makadali mga kabiyahe, dali lang. Yeah. <laughs> Ah. Nan. <laughs> Nami di oh. Dugay na ko wala ka pa bye-bye. Bye-bye na. Nami di dalon mga bata kay hindi gid masyado ma ano kay tawag madalom. Be ang pathway laba ni sa bala ang ginlakat namon na may galabay nga baruto na. I mean, hindi mag ano, pwede di ka ano ka camping kag ka overnight. Na laba na di sang pathway.
Galing medyo hulongdon lang ang lugar. <laughs> Mas nami di magkadto nakamotor ka. Na kung gusto nyo mag nature trip, perfect gid na di para sa inyo. Or pwede kamo diri ka ano, prenup. Kay damo di sang nami nga site nga daw pwede nyo ma-shootan. Wala gid may madisturbo. Saka mga kabiyahe sa babaw, mataka-takaon gawa. Kadto ta diri dapit. Pang nature. Grabe gid sa mga balhas ko mga kabiyahe, do hindi gid iya ma untat. Kita mga kabiyahe ito sa babaw. May nakuha ako. Shell. Dalong ko to sa kay Sam kay mahilig siya mag-collect sang shell. Sakat di. Amo lang ning problema di kay taka-takaon. Ay, Diyos ko. Kadlaw sa kapanaog ka di maniwang ka gid mo. <laughs> Hapo na ko. <laughs> Maapas na to sa ila. Ginbayaan ako nila. <laughs> Sige na mga kabiyahe.